Alright mga kuys, welcome back to my channel. Matagal tayong hindi nakapag-upload. So bumili tayo ngayon ng tatlong Jersey Giant. Ayan yung splash, dalawang blue. Bali tatlong piraso lang sila. At the rest, nung nakikita nyo na itim, uh, matik na. Australorp yan. Ayan, nakakuha tayo ng uh, uh, quality ng mga sisiw. At maganda yung nakuha na natin, ganda ng breeders nila. Ganda rin ng uh, sisiw kasi lahat healthy. Wala namang may sakit. Pero syempre, uh, dahil binili lang natin to, uh, babitamins muna natin sila bago natin sila ikulong sa labas kasama ng ating uh, mga sisiw. At nga pala, uh, yung update natin dun sa ating mga Jersey Giant, pasensya na dun sa mga uh, nagtatanong. Wala tayong available na Jersey Giant ngayon. Kasi ang nangyari, yung aking kulungan sa bukid, uh, iniwanan ko na kasi hindi naman sa aming lupa yon. Bali, nakikilagay lang ako dun sa uh, kamag-anak namin sa bukid. Uh, pero ngayon, uh, mag-aalaga ulit tayo. Subukan natin makapag-breed. At yung pwesto ko ngayon, ito makita nyo. Yan. Andito lang ako sa labas ng bahay. <laughs> Medyo matrabaho kasi medyo masikip sa bakuran namin. Uh, kailangan palagi maglinis. Kaya ang ginawa kong diskarte, yan, uh, nilalagyan natin ng kusot para weekly lang yung ating paglilinis, hindi araw-araw. At hindi rin ganun na malangaw, tsaka mabaho. Yan. At kung makita yung pwesto ko, uh, sobrang kipot dito sa amin. Maliit lang. Ayan, sa harap bahay. Ito yung bahay namin. Napaka, <laughs> napakaliit ng pwesto. Medyo, ano tayo ngayon, uh, tipid sa space. At nga pala, meron tayong alagang mga forty-five days. Ito. Yan. Pero konti lang to. Kumbaga, consume lang dito sa aming uh, tahanan. Sariling consume. Hindi natin binebenta. At ito yung mga napilay. Iniwalay natin. Kasama na sila ng binili natin na mga sisiw. Yan.
Hirap kasi kung sasama ulit natin yung mga forty-five days na napilay. <clears throat> Posibleng uh, lalo silang di lumaki kapag kasama ng mga masisigla. Kaya dito sila. At uh, okay din naman kahit kasama nila yung mga Australorp tsaka Jersey Giant. Dahil nga pilay sila, hindi sila makakaapak ng ibang sisiw. Yan. Kaya ito yung ating update sa ngayon at uh, hoping tayo na magdire-diretso na sana yung ating pagbe-breed kahit nandito lang tayo sa bakuran. At ayan, nilagyan ko rin ng kusot yung ilalim para hindi mabaho kasi mas malakas dumumi to. Napaka dalas tumae ng mga forty-five days. Mas matindi pa sila dun sa ating mga heritage chicken kahit na sisiw pa lang sila. At ito, uh, ilang days na ba to? twenty-six. twenty-six days. Medyo hindi ganun kalaki yung ating forty-five days. Hindi yata class A ito, baka class B lang. Ayan. Yan na yung ating splash. At blue jersey giant. At sana puro babae. <laughs> Meron tayong rooster na natira, Jersey Giant, pero pinahiram muna natin sa isang kaibigan. At hoping na kapag nakapag uh, breed siya, maka, makakuha rin tayo kahit papano. Kasi maganda rin yung hen niya, sa akin din galing. Tapos yung rooster, nabili ko lang din sa isang breeder. Tsak na quality yung lalabas doon. Antay-antay lang tayo sa update. So, yun lang. Sana huwag kayong magsawa dito sa ating channel. At palagi nyo abangan yung ating update. Magbe-breed na ulit tayo ng Jersey Giant. Maraming salamat sa inyo.